Ma. Ano? Ma, pinapatawag ka ni ma'am bukas sa school. Patawag na naman, Choy. Ano na naman yan? Basta mapunta ka na nandun. O, halika, ngayon na tayo pumunta. Baksak talaga tong Choy na to. Magandang hapon po, ma'am. O, sino ka? Nanay ka ba ni Choy? Ay, opo, ma'am. Ano po problema sa anak ko? Ay, naku, madam. Yung anak mo kain tulog lang dito sa klase ko kahit hindi pa recess. Ah, ganon. Totoo ba yan, Choy? Opo, ma. O, di ba? Ay, teka lang naman, ma'am. Eh, puro kain tulog lang naman ginagawa niya sa bahay namin. Eh, pinatawag ko ba kayo? Di naman ho, di ba, ma'am? O, okay na, ma'am. Nakapag-usap na tayo. O, ako naman. Choy, uwi. Naku, patay tayo dyan.
A few minutes later.
Choy, kumain ka. Bilisan mo. Ito na mo. Ayan, teka. O, bakit po, madam? O, paano ba yan? Kumakain yung anak ko. Ha? Ano pong gagawin, madam? Eh, aba malamang papatawag ko din kayo dito sa bahay namin ngayon. Ah, sige po, madam. Papunta na po. Dalian mo, anong oras na? Hello po, madam. O, ayan yung anak ko kumakain. Nakita mo? Ay, oo nga po, kumakain nga po. Okay na, pwede ka na umuwi. Sige po, madam. Hindi pa tayo tapos, kala mo ah. Choy, matulog ka, bilisan mo. Oh, ito na, ma. Isa pang dila talaga sinasabi ko sa'yo. Hay, salamat, makakatulog na din. Ayan, tulog na. Hello po, madam. O, paano ba yan, ma'am? Tulog ni anak ko. Pinapapunta ulit kita. Ngayon din, dalian mo. Hahintayin kita. Pag madali ka, dalian mo. Hello po, madam. Kita mo yan, ma'am. Tulog ni anak ko. Sige, pwede ka na umuwi. Sige po, madam. Una na po ako. O, bukas ulit, ah. Ah, madam, papasa ko na lang po anak niyo. Tataas ko na din po yung grade niya para maging okay na po tayo. Sure ba yan? Ay, opo, madam. Gusto niyo po. Taas ko po grade niya. Gawin ko po pong 98. Yes! Itapon ko na din po siya para masaya po ang lahat. Ayan, ganyan nga. Sure yan ah.
Guys, please subscribe my YouTube channel, like, share, and click the notification bell. Sama naman ang tingin nito. Ano problema nito? Okay ka! Tara na!
Nasaan si Ate Inday? Nakita niyo ba? Ah, hindi. Okay. Ah, sige po.